Magandang umaga po sa ating lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isang naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live para sa aking mga friends sa Facebook. At para naman doon sa mga followers ko dito at pati doon sa mga subscriber ko sa YouTube ay Team Replay. Araw po ngayon ng Lunes. Medyo ang background ko maliwanag pero sa ngayon dito sa Los Baños ay makulimlim. Wala na naman pong pasok. Nabalitaan natin yung nangyari sa Manila nung sa Quezon City nung Sabado, ano, biglang bumaha ng husto. Grabe. So marami na naman mga tao ang talagang nagalit dahil nga sa mga flood control projects na ngayon ay talagang nakikita natin na talagang naging parang naging kaban ng kinukuhanan ng yaman ng mga tiwali na hindi lamang mga kontraktor, mga opisyal ng DPWH, mga politiko. So galit tayo doon. At sila na naman nga ang sinisisi natin dito sa nangyari sa Quezon City. Pero actually, sa totoo lang, yung nangyari sa Quezon City, bagamat may mga lugar na maaring failure ng flood control, may mga lugar din na dahilan talaga, grabe talaga yung ulan na lang na binaha tayo, binagsak. Imagine, 7 araw na ulan, eh, binabalang ng 3 oras o 2 oras pa nga. Eh, talaga namang mas matindi pa ka sa Ondoy. At talagang hindi nakakayanin ng mga drainage system natin kahit na hindi barado yung mga yon. Eh, pero ang iba barado dahil sa basura na itinatapon natin. Mismong loob ng campus ng UP at ng Ateneo, binaha. Eh wala namang mga flood control projects doon. Ang tanong, bakit wala? Pero kung walang flood control project, di walang kinurakot, di ba? <laughs> Kaya hindi naman pwede nating sisihin yung pangurakot doon. Pero ganun pa man, talagang marami talaga talamak sa ibang lugar. Nakikita natin yung mga nagbabagsakan ng mga dike, napakaninipis na mga semento, na parang ampaw sa loob, na para bagang for show lang yung semento. Ano, parang ano ba yan? For show lang. Eh, parang nalimutan yata ng mga taong ito na ang kalikasan ay mas malakas sa pandadaya. Ang kalikasan, walang sinisino yan. Mayaman ka, mahirap ka, tiwali ka man o totoo. Makikita talaga yung kapag tinipid mo ang semento at yan ay binuhusan ng malakas na ulan at dinaanan ng rumaragas ng tubig ng baha, ay wala talagang laban yan. Ang kalikasan, grabe yung kumanghusga, pinapantay niyan lahat, mayaman at mahirap. So galit tayo, syempre. Ako mismo, talagang parang sobra na to, di ba? Matagal na nating alam pero kailan tayong kumilos. Kaya lang, ano ba dapat ang pagkilos na ginagawa natin? Kasi sa ngayon, may mga nangyayari ngayon na mga, alam mo na, siyempre kailangan tayo magalit sa mga opisyal.
Minumura natin sila. At pati mga pamilya nila, minumura na natin. Pati yung mga anak nila, di ba? Meron tayong tinatawag mga nepo babies, di ba? Na hindi naman talaga tama yung paggamit ng word na nepo baby. Pinaliwanag ko na yan sa social media. Basahin nyo na lang. Kasi ang nepotism, ibig sabihin ng nepotism, yung anak mo, inilagay mo sa posisyon sa iyong kumpanya. O napaboran, na-promote, gano'n. Nepotism is within an organization. Ito naman mga anak na to, hindi naman to nagtatrabaho sa mga magulang nila. Nakinabang lang sila sa pribilehiyo na nakuha ng mga magulang nila nung nagkaroon ng posisyon sa gobyerno o kaya nagkaroon ng kontrata sa gobyerno. So they are not, it's not nepotism per se, it's privilege. It's benefiting from privilege. Kasi ang nepotism, kung yung anak inilagay doon sa kumpanya o yung anak inilagay sa posisyon ng kapangyarihan, nepotism yun. Na kahit hindi qualified, inilagay. Itong mga to, sila Claudine Co, sila naman ay hindi nagtatrabaho sa kumpanya ng mga magulang nila. At yung mga magulang naman nila, hindi rin nagtatrabaho sa kumpanya sa gobyerno, di ba? Or contractor sila, di ba? So, hindi pwedeng gamitin ang nepotism. Ganun pa man, ginagamit natin yung word nepo baby. So, mali po yun. Pero, ganun ang nangyayari ngayon, gusto ko lang pag-usapan natin yun nga, napag-usapan na natin ito, na yung pagpapahiya natin sa mga kamag-anak at mga anak nitong mga kontraktor at maging mga politiko. Nandun na ako, nagalit tayo. Sabi ng mga kaibigan ko, pagpasensya mo na kailangan pagbigyan nyo, nagalit tayo. Pero hanggang doon na lang ba? Yung kukutyain mo, papahiyain mo, hanggang doon na lang ba tayo? Di ba? Parang pag natapos ang pagpapahiya, ano na? Eh sa tingin mo naman kaya, mahihiya yung mga yan. Ako nga, sabi ko nga sa isang kausap ko, eh, yung mga anak siguro mahihiya na, ayan, kaya dini-activate na nila yung mga account nila, hindi na sila nagyayabang. Natigil na yon. Pero yung kayang pangungurakot ng mga nanay at tatay nila, hindi ba? Titigil kaya yon? Sa tingin ko, itong mga to, mga walang hiya ito eh. Hindi naman yung mahihiya talaga. Eh kung may hiya ba naman yung mga yan, may konsensya ba yung mga yan, papakainin mo ba ang mga anak mo ng nakaw? Hindi ba? Parang nasaan ang konsensya mo? Ako, hindi ko maatim. Di ba? Hindi maatim ng nagaling sa tiwaling gawain ang ipapakain ko sa anak ko, sa mga asawa ko, sa apo ko. Hindi, the fact na natotolerate nila yun, ibig sabihin makakapal na ang mga mukha ng mga yan. Hindi ba? <laughs> Hindi na marunong mahiya. So kung hiyain lang, pagpahihiyain lang na natin sila, abay, Oo, sige, masaya tayo. Hinihiya natin sila eh. Pero ang tanong, magbabago ba ang sistema at kalakaran? Alam mo, may sinasabi silang weapon of the weak. Itong si James Scott kasi, ito isang, mag-lecture tayo ng kaunti. Isa itong sociologist, political sociologist, na ang kanyang pananaw ay inag-aralan niya ang mga paraan kung paano ang mga mahihirap at mga walang kapangyarihan nagre-resist. At isa sa mga paraan nito, yung tinatawag niyang weapon of the weak, mga armas ng mahihina. At kasama din dito yung chichismisan mo, sisiraan mo, pag-uusapan mo, kukupitan mo, di ba mga ganon? So ang pagpapahiya, public shaming is a weapon of the weak. Pero yun nga, a weapon of the weak will not change structures. It will not change the system. It will just make the weak feel good. Yung, abay, na-chismis mo, nasiraan mo eh, napahiya mo eh. Therefore, okay na ang pakiramdam. Pero nagbago ba yung kalakaran? Hindi. You remain weak. Yung weapon of the weak is basically an admission that it is a weapon of the weak. So, para magamit siya to transform, kailangan you should do more. Kaya itong mga ginagawa natin na ito na sasabihan ako ng mga, kasi pinoproblematize ko to sa social media eh. Unang-una, ako ayoko ng bullying. There is no way bullying can be rationalized. Kaya nga nakaka-disturb din yung sinabi ng Malacanang through Claire Castro kanina, narinig ko, na sinusuportan niya yung nilang anyway, baka naman mali lang, baka na misinterpret lang. Kasi parang ang sinasabi ngayon sa balita kanina, pumapabor daw ang Malacanang sa pagpapahiya ng mga kamag-anak ng mga tiwali. Parang sabi ko, hindi yata magandang polisiya yun ng gobyerno. Kasi you are on one side fighting bullying in school, and yet you are also enabling bullying. There is no way you can rationalize bullying. And then makakarinig ka ng mga sociologist na nagsasabi na, hindi naman bullying yan. Yan ay calling out. Parang sabi ko, ano bang pinagkaiba ng calling out sa bullying? You know, there is, the best way to call out someone is to go to the issue and call out the corruption. Di ba? Eh kung i-call out mo yung nakinabang lang doon, na wala namang kinalaman, kunyari anak, wala namang kinalaman sa ginawa ng tatay, hindi naman natin pinipili ang ating mga magulang eh. Eh siyempre kung anak ka, ay siyempre nakinabang ka doon sa ano, sa tatay mo. Eh bakit pati ikaw idadamay? Parang ganun sa akin. Ngayon, kung ikaw ay nagyayabang, ayun, ang dapat i-call out mo yung pagyayabang mo. Yun ang kasalanan mo. Pero to link you to the corruption of your parent is something that you, to make you accountable for it and to suffer for it is simply, for me, a form of bullying. It's still bullying one way or the other. So no matter how you window dress it or theorize about it that it is not bullying, it is a weapon of the weak.
<laughs> Even it is a form of resistance. Ang tanong ko nga dito, may mahihita ba tayo dyan sa pagpapahiya? Wala. Kasi yung mga magulang naman ng mga yun, wala namang hiya eh. The fact nga na kaya nila pakainin ng mga anak nila na nakaw eh. So ang dapat natin ginagawa, kinakasuhan na yung mga yan. Tama na itong mga hearing, tama na yung mga pagpapahiya, mga public shaming, mga calling out. Ang kailangan natin pagkilos, ang kailangan natin aksyon, ang kailangan natin ay ebidensya. Ang kailangan natin material para sampanan ng mga kaso itong mga to. Hearing na naman in aid of legislation. Hindi ko naman kulang ang ating mga batas ah. Ang Kongreso banat ng banat ang hearing in aid of legislation, fine. Pero sa tingin ko, hindi issue ito ng batas, issue ito ng pagpatupad eh. Eh, ang nakakabwisit dito, mismo sila ng mga nangbabatas, sila ang kasama sa tip katiwalian, di ba? So sa tingin ko, ang kailangan dito ay pag-gather ng evidence. Kaya yung mga hearing na yan sa Kongreso in aid of legislation, ano, makita niyan, doon talaga sa mismo talagang pag-iimbestiga. Sa Ombudsman, sa Department of Justice, sa NBI, dapat imbestigahan na makagather na ng ebidensya. Eh malinaw pa. Malinaw pa sa sikat ng araw. Eh wala nga sikat ng araw ngayon kasi umuulan. Pero, ano pang hihintayin mo? Andyan na. Malinaw na. Na milyon-milyon ang pondo, wala naman yung proyekto. Ano pa? Ano pang kailangan mong ebidensya doon? Bilyon-bilyon ang pondo, sira. Ano pang ebidensya kailangan mo doon? Ano pang kailangan imbestigahan mo doon? Kung paano nila kinupit? Para alam mo kung paano sila nangupit? Hindi na kailangan yun. Ang kailangan doon, sampahan na ng demanda tong mga to. Hindi issue ito ng pagpapa-issue ito na kailangan ng batas gamitin. Naubos ang ating oras sa pagpapahiya ng mga tao. Pero pagkatapos yan, nganga na naman tayo. I-expose natin kahit yung mga nag-iimbestiga. Ito nga, katulad yan sa Comelec. Kaya hindi maganda ang pakiramdam ko dito kay Erwin Garcia, kaibigan ko pa naman. 'Di ba? Na, kasundo ko yan, 'di ba? Parang nakakausap natin yan. Pero itong George naman, eh di ba na malinaw naman na mayroong record na itong kumpanyang ito nag-donate sa isang politiko, sa eleksyon, sa kampanya. Malinaw na, ano pang hanapin mo? May kontrata sila sa gobyerno. Abi, sampa na ng kaso. Aba, imagine 2022 pa itong nangyari. 2022 pa ang isang may-ari ng kumpanya nag-donate kay Chiz Escudero at saka kay Joel Villanueva.
Yung mismong act na yun, kahit na walang nangyaring korupsyon o walang construction na nangyari, the fact na yun ay contractor, sa Section 95 ng Omnibus Election Code, bawal na yun. Kasi may kontrata sila sa gobyerno. Ano bang kailangang patunay? Eh di tingnan lang yung record kung panahon na yun na eleksyon sila ay may ginagawang kinontrata ng gobyerno. At tingnan, nasa SOCE ba sila ng politiko? Sapagkat kung andon, ay ano pa? Bakit kung hindi nagkagulo-gulo ngayon, hindi lalabas itong mga ganito? Ibig sabihin niya kung hindi nagkaroon ng issue tungkol sa, kung hindi nagsona ang Pangulo, hindi nagkaroon ng isumbong sa Pangulo na website, kung hindi naglabasan yung top 50 na ito, hindi natin malalaman to. Samantalang trabaho ng COMELEC ang tingnan ito. So kung pala walang nangyaring kaguluhan sa ngayon, hindi natin malalaman na si Chiz Escudero pala dinonata ng ilang milyon, 10 milyon rin, 20 milyon ang isang kontraktor. Bawal yun. Ang isa pang hindi ko maintindihan, bakit minsan si George nagsabi na, narinig ko talaga to, ha, narinig ko talaga to. Na sinabi niya na baka daw yung politiko makawala kasi ang paparusahan lang daw ng batas yung kontraktor. Ba't tinututok lang sa kontraktor yung korupsyon? Sa totoo lang, malinaw sa batas doon sa Section 95 mismo na sinasite ng COMELEC doon sa huling sentence. Kasi inilista lahat yung mga bawal na magbigay ng donasyon. Kasama na ang foreigner, kasama na ang kontraktor. Hindi nakalista yon kasi ang nakalagay sa huli, ang sino man na tumanggap o sino ang nangolekta at tumanggap mula sa listahang ito ay guilty. Kaya ang parusahan ng pagkakakulong at multa at perpetual disqualification. Anong hindi malinaw doon? Tapos sasabihin ng COMELEC ngayon ay kailangan pang pag-aralan, didesisyonan pa ng COMELEC kung sasampa ng kaso yung politiko. Abay, hindi ko binigyan ng option. It's there. The law is clear. So I'm kind of worried about COMELEC. Una, kung hindi naglabasan tong mga to, eh, siguro ito hindi na natin malalaman. Pangalawa, ngayon na naglalabasan na, pilit na ang tinututok lang trabaho sa kontraktor, hindi tinitingnan yung politiko. Yung politiko, malinaw naman na nasa SOCE ng mga yan yung ebidensya. Ito yung dapat nating tinututukan. Kung meron tayo dapat pinupuna yung mga government official na hindi kumikilos. Kasi kailangan na nating sampahan ng demanda itong mga to. Kahit sino man sila, mapa si Chiz Escudero man sila, mapa si Joel Villanueva man sila, mapa kung sino mang Herodes sila, mga Discaya, ang mga Ko. Bakit mo tututukan, maubusin natin ang laway natin kay Claudine? O sige, napahiya mo si Claudine. Talaga naman dapat naman siyang kay pahiya. Kasi kung ano mang ginagawa, mayabang siya, di ba? O, pagkatapos nun, ano mangyayari? Mawawala lang yung kanyang account. Ano, in a way ba, nakulong, nagkaroon ba ng justice doon? Hustisya ba yun na nawala lang yung account ng isa, naging private person na lang siya? Di ba? Yun lang naman ang magagawa natin eh. Either way, you can just bully them out of <laughs> social media. But nakulong ba yung corrupt?
Naibalik ba yung pera? Meron bang napagbawalan ng tumakbo sa eleksyon? Meron na bang na-blacklist? Di ba? Na kontraktor? So, wag natin pag-aksaya ng panahon itong mga bullying, calling out na ito. Tapos may marinig ka pa magsabi, ito daw ang simula ng snowballing ng isang rebolusyon na katulad ng nangyayari sa Indonesia. Parang sabi ko, okay. So mas gugustuhin nyo pa na ano, mas gugustuhin nyo pa na revolusyon tayo kaysa sampa ng kaso yung mga yan. Kasi andun naman tayo na wala nang tiwala ang tao sa gobyerno. Ay nako. Kailangan natin pagtiwalaan ng gobyerno at tayo kabilang kasi sa gobyerno. In a way, we are the citizen. Even if we are not government, we have a power to pressure government. Magbigay tayo, tumulong tayo. Katulad niya, nagbigay na sa atin ng armas ang Pangulo. Eh, andyan na yung website. Eh, tingnan mo, puntahan mo kung meron kang nakikita na ano na eh, sa halip na pag-abalahan mo si Claudine Co at punahin yung mga madali namang magmura sa internet eh. Tingnan mo yung website. Tingnan mo, saan ka nakatira, San Antonio, Los Baños, Laguna ba? O sa Bagong Batong Malaki o Bayog. Tingnan mo yan. Meron bang sa barangay mo, meron bang project? O tapos puntahan mo, meron bang nangyayari? Anong nangyari? O tapos isumbong mo sa Pangulo. Yan, magagawa mo na ang iyong trabaho bilang mamamayan. Sa halip na pinagkakabalhan mo yung gusto mo lang maipasara ang account ng isang social media vlogger, ng isang anak, ng isang corrupt na kontraktor. Di ba? Anyway, o siya, sige. Siya, at medyo unstable na tong internet ko, baka mamaya mawala ako. Sige na. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na yung mga puso at napabago ang pananaw sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin na La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan. Kaya sabi sa akin ng UP Serve the People. Kita-kita na lang ulit sa Miyerkules, dito ulit sa Usapang Politika. Ingat po tayo, lalo na ngayon, wala naman pasok, maraming lugar na naman ang babahain o uulanin. Ingat po tayo. Importante po ang kaligtasan, importante ang kalusugan. Sige. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Wednesday.